Kahapon may dumating na dalawang box. Ayan. Ang laman nito ay puro candies. I-unbox natin ngayon dahil gusto ko na silang i-display para makita na ng mga chikitings na meron akong maraming candies. Saktong-sakto dahil papuntang December at gustong-gusto ito ng mga bata. Kaya bumili ako ng maraming candies. Unahin natin buksan ang maliit na box. No box. Dahil wala lang, gusto ko lang. So, itong mga candies ay, ay Diyos ko, sorry. Itong mga candies ay mga lollipop. So, mga ganyan-ganyan. Open natin. Ayan. Hala, ka-cute. Taran! May nakita akong ganitong mga candy sa pharmacy. Tapos, ang mahal pala nito ng ganitong mga candy sa pharmacy. As in. Tapos, merong naghanap ng ganitong pagkain dito sa aking tindahan. Ito siya. Ang ganda, diba? So, ayan. Hindi ko alam. Gusto ko i-try. 30 pieces ang isang box. So, nakalimutan ko kung magkanong benta ko nito. So, try ko na lang mamaya. Ilalagay ko na lang yan. Ilalagay ko na lang dyan sa screen kung magkanong bentahan ko nito. Magkano ang puhunan, tapos kung magkano ang bentahan ko nito bawat isa. So, try ko mag-open para pag may magtanong na bata sa akin kung anong mga laman nito, meron akong may sagot. Diba? Try natin kung anong laman nito. So, palagi ko ito makikita sa mga pharmacy. Look. So, ang isa ay, <laughs> ito lang. So, try natin itong isa. Ay, okay. So, hindi na to, sa ibang bata, hindi na to bago. Yummy. Pinakabahan ako sa anak ko nito. Dahil mahilig siya sa mga chocolates, mga ganito. Masarap siya. Okay. So, maganda siya, no? Masarap siya na pagkain pang bata. Sa screen ko na lang ilalagay kung magkano ang bintahan ko nito at ang puhunan. So, yan lang. So, ito naman, next. <clears throat> Ay, ayan. Ay, ang cute.
Mabango siya. <clears throat> Parang ito, may benta ko siya ng 5. Na, ang bango niya. Ay, sorry. <clears throat> Ayan. Dolphin. Dolphin candy. Hindi siya matigas na lollipop. Parang madali lang siyang kainin para sa mga bata. Ayan. Ang cute-cute. So, try natin itong isa pang box. So, itong malaki naman. Ayan. Hindi sana talaga ako magbebenta ng mga candies dito. Dahil yung anak ko kasi hindi ko siya pinapakain ng matatamis. Binabawalan ko siya minsan. Pinapakain man, pero paminsan-minsan lang talaga. Pero dito sa akin, since na meron akong ngayon, nagbumili na ako para pangtinda. So, kailangan pinag-isipan ko talaga siya ng mabuti kung magtitinda ba talaga ako o hindi. Dahil iniisip ko rin yung anak ko dahil araw-araw niya itong makikita. So, syempre, araw-araw siyang iiyak dahil gusto siyang kumain ng candies. Didiskartean ko na lang paano ko ito i-display sa mga bata na hindi siya everyday kumakain nitong mga candies. Ayan, stricto talaga ako pag sa mga matatamis na pagkain sa aking anak. Pangalawa, sa mga candies, hindi ako mabenta talaga dahil may katabi akong sari-sari store. Mas mabenta sa kanila yung mga pagkain pangbata. At ang pangatlong rason ko naman, nung nag second month na ako dito sa pagtitinda, bumili ako ng pagkain ng mga pangbata, yung mga marshmallow, yung dip-dip. So, sinubukan ko talaga na magtinda din ng mga pagkain pangbata para yun, 'di ba, yun naman yung gusto ng mga bata, mayroong mga candy-candy. Tapos ang nangyari, yung marshmallow ko naubos naman siya. Pero matagal siyang naubos. At ang pinakasaklap, yung dip-dip ko, naabutan na lang ng expired. <laughs> Na-expired na lang, hindi siya naubos, so, di ba? Kaya yun, pinag-isipan ko talaga kung magbebenta ba ako nito ng mga candies. Dahil yun nga sa na-experience ko. Pero syempre, palaban tayong negosyante. Dapat laban pa rin. No, kahit maraming babag, kailangan nating lumaban ng patas. Kahit na agrabyado tayo sa sales nitong mga candies, at kahit na yung kinabalaka ko yung anak ko, pero gagawa natin yan ng paraan, di ba? Sabi nga nila, pag gusto, may paraan. Kaya, ayan.
At ito na, nabuksan ko na yung malaking karton. So, meron siyang maliit dito. Ano kaya ito? Hala. Hala. May pakapin. May pa-gift extra. Ito sana yung, bibili sana ako nito. Kaso, short ako ng budget. Buti na lang, pinadala nila ako ng sample. Oh my gosh. <laughs> What happened? Pero okay lang, sample naman. Yung ice cream, ice cream. So, try natin to sa kanila. Next. Ito namang candies na to ay cococandies. Masarap siya, oh. Ito yung sandwich na biscuit sandwich. Hindi ko alam kung ilang pieces ito. Ilalagay ko na lang sa aking screen talaga ha. Kasi bibilangin ko pa to isa-isa. Tapos i-divide ko ang bawat isa nito sa presyo nitong isang buo. Tapos basta yung i-add ko rin yung shipping fee ko dito. Dahil malaki yung shipping fee ko dito. Diba? Tapos next na, uy! Uy! Hala. <laughs> Natanggal. Next naman na candies, ito. Uy, hala. Hala. Hala na siya, uyog. Feeling ko, ito naman ay lollipop, pero meron siyang ganito, oh. Hindi ko alam kung ano to na nadugmok ba niyo, pero wala man food. Basta, ito siya. Bebenta ko ito ng 6 pesos kada isa dahil alanganin ako sa 5 dahil sa shipping fee, kaya 6 pesos kada isa itong benta ko nito. Kaya ayan. Ito yung iba, alam ko kung magkano ang ipa-price ko dahil na-compute ko naman ito. Pero tulad nito, bibilangin ko pa siya kung ilang pieces siya. So kaya ngayon ko pa lang malalaman kung magkano ang kada isa nito. So try natin yan mamaya. Sa pagkaalam ko, itong malaking box, apat ito na candies. So ito na yung pang-apat na lollipop pa rin. Wala, ang daming lollipop. Paborito to ng bata ko. Paborito ito ng baby ko. Oh my gosh. <laughs> Good luck na lang sa akin talaga. So, ang ganda. Oh, diba? Ang ganda.
Uy, ang ganda. Ang ganda ng lalagyan nila. Nakakabighani ng mga bata. So, wish ko lang talaga na maubos ito. Wish ko lang talaga na maraming bata na bibili dito sa akin ng mga candies. Dahil alam ko gustong-gusto nila nito. Ang ganda, oh. Alam, ang ganda. So, ang ganda. Napakaganda. So, kung ako nito, mabibighani din talaga ako nito. Donut. Tapos, ito, donut din ito. Ang ganda-ganda ng mga ano. No, wish ko lang talaga maubos ito. <laughs> Sana hindi ako maabutan ito ng, ay! Sana hindi ako maabutan ito ng expiration. Ang ganda ng pa-free nila. Tapos, bali, apat lang binigay nila na free. Dalawang nito, dalawa din tong sunflower. Ano kaya itong sunflower? So, try din natin to. Ang sarap. Hello? Para siyang pakwan. First time ko makakain ng ano, seeds ng sunflower. Okay. So, i-display ko ito sa labas para kitang-kita ng mga chikitings. At good luck na rin sa akin kung kailan ito maubos, no? Dahil sa totoo lang, kinakabahan talaga ako kahapon pa kung paano ko siya mabebenta. Dahil dito sa amin, may mga bata na kakaunti lang yung bata talaga, as in dito sa amin, yung mga kapitbahay. Pero yung mga dumadaan dito na mayroong kasamang mga bata, dito talaga sila pumupunta sa sari-sari store. Hindi na sila, minsan yung mga nanay, hindi na pinapunta dito sa aking tindahan yung mga anak nila dahil nga ayaw nila pabilhin yung mga bata ng mga laruan. Kaya hindi ako sure kung mabenta siya sa akin o hindi. Basta laban tayo, no? So, basta laban lang tayo sa mga kung ano ang dapat natin ibenta. As in, ang ganda ng mga pagkain. Ang ganda ng mga candies. Kapag Pasko, bibili ako nito. Sa labas ko siya i-display. Tapos, yun na. Bahala na si Batman. Good luck na lang sa akin. Bye for now!